Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayon. Ang panalangin natin ngayon ay para sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at paghingi ng patnubay mula sa Diyos upang tayo'y mapalapit sa Kanya at makamit ang Kanyang walang hanggang kaligtasan. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong puso at pagpapakumbaba. Sa pagsisimula ng araw na ito, kami po ay humihiling ng inyong biyaya ng kaligtasan para sa aming mga kaluluwa. Ang inyong pag-ibig at awa nawa'y bumalot sa aming mga puso at isipan upang kami maging masunurin sa inyong kalooban. Panginoon, sa bawat hakbang na aming gagawin, kami po ay nananalangin na naway ipagkaloob ninyo po sa amin ang inyong patnubay upang kami makaiwas sa mga tukso at kasalanan. Bigyan ninyo po kami ng lakas upang mamuhay ng may kabanalan at pananampalataya. Naway, ang inyong patnubay ay maging gabay namin sa bawat araw ng aming paglalakbay. Sa aming mga pamilya, Diyos, ipagkaloob ninyo po ang pagkakaisa at pagmamahalan. Naway, ang bawat tahanan ay maging pugad ng pananampalataya at kabutihan. Bigyan ninyo po kami ng lakas upang magpatuloy sa pagtutulungan at pagsuporta sa isa't isa. Ang inyong biyaya naway magbigay ng kalakasan sa aming samahan at magpatibay sa aming relasyon. Sa aming mga kaibigan at komunidad, Diyos, patnubayan ninyo po kami. Naway ang bawat isa sa amin ay maging liwanag sa buhay ng iba. Bigyan ninyo po kami ng lakas upang maglingkod ng tapat at magbigay ng pag-asa sa aming kapwa. Ang inyong pag-ibig naway magbigay ng inspirasyon at lakas sa aming mga pagkilos. O Diyos, sa aming mga gawain, sa araw na ito, naway maging matagumpay kami. Bigyan ninyo po kami ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon ng buhay. Naway, ang inyong patnubay ay madama namin sa bawat oras at sandali.
Ang inyong biyaya nawa'y magbigay ng kaligtasan sa aming pangangatawan at isipan. Sa aming mga pangarap at mithiin, Diyos, patnubayan ninyo po kami. Bigyan ninyo po kami ng tiyaga at determinasyon upang makamit ang aming mga adhikain. Nawa'y, ang bawat pagsusumikap namin ay magdulot ng tagumpay at kaligayahan. Patnubayan ninyo po kami sa bawat hakbang ng aming landas. Sa aming mga pinuno at mga taong may kapangyarihan, patnubayan ninyo po sila. Nawa'y ang kanilang mga desisyon ay naaayon sa kalooban ninyo. Bigyan ninyo po sila ng karunungan at puso upang maglingkod ng tapat at makatarungan. Nawa'y mapanatili nila ang kaligtasan at kapayapaan para sa lahat. O mahal na Diyos, sa bawat araw na dumarating, patnubayan ninyo po kami. Nawa'y ang inyong pagmamahal at gabay ay patuloy naming madama. Ang bawat umaga ay bagong simula, bagong pag-asa, at bagong biyaya mula sa inyo. Ang inyong pag-ibig at pag-aaruga ay siyang nagbibigay ng liwanag sa aming buhay. Maraming salamat po, Diyos, sa lahat ng inyong pagpapala. Nawa'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa umaga para sa kaligtasan ng kaluluwa. Nawa'y patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.